FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Mapayapang naisagawa ang halalan sa buong lalawigan ng Batangas kahapon. Ayon kay Acting Provincial Director ng Batangas PPO Police Colonel Jacinto Malinaw Jr., matagumpay at naging maayos ang sitwasyon ng lalawigan ng Batangas sa araw ng botohan. Mayroon lamang naitala na ilang insidente na agad na mga naaksyonan at naresolba ng kapulisan. Sa pagpapatupad ng liquor ban, may naitala na individual na lumabag na nagmula sa limang bayan ng Batangas. Lubos na pasasalamat ang ipinapaabot ni Police Colonel Malinaw Jr. sa lahat ng kapulisan, gayon din sa iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan para sa kanilang tapat na paglilingkod at dedikasyon sa kanilang tungkulin upang makamit ang mapayapang eleksyon sa lalawigan. Upang matiyak naman ang tagumpay at tahimik na halalan, patuloy pa rin ang deployment ng kapulisan sa mga canvassing centers. Ang buong puwersa ng Batanggenyong Pulis ay patuloy na nakaalerto at handang umaksyon sa anumang oras upang ang Halalan 2025 sa lalawigan ay manatiling payapa. Mula rito sa DWAL CMN Batangas, ako si Renz Belda, nag-uulat para sa Eleksyon 2025, Boto Sagrado.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda. Mula po sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas. Para po naman sa ating Boto Sagrado, the CMN Special Election Coverage.